Hello! So ayan, dito na naman kami sa 10,000 Roses. Pagkatapos namin kumain ng Intoys Bakasihan, ayan sa Inday Ngabil yan. Ito yung entrance ng 10,000 Roses dito sa Cordova, Cebu. Malapit lang to sa bahay ni Inday Ngavel. Kasama namin si Ma'am Mardy at si Ate Julie. Ayan po yung first na airplane na dumaan doon sa 10,000 Roses. Dadaanan kasi yun ng airplane eh, kasi malapit sa airport. So ito yung entrance ng 10,000 Roses. Si Ate Julie yan, si Ma'am Mardy at ako. So aura muna dai, pakita ko muna yung 10,000 Roses sa likod ko. Maganda din dito paggabi. So ayan, si Ate Julie nandun na at si Inday Ngabil nagpicture-picture. So ito yung 10,000 Roses. Ang 10,000 Roses na to ay this is tourist spot in Cordova, Cebu. And sa mga hindi alam kung saan ang Cordova, Cordova, Cebu is next to Lapu-Lapu City. Magkalapit lang. Kaya malapit lang talaga ito sa bahay ni Inday Ngavel. So dito naman, ito yung coffee shop nila. Nagpahinga muna kami galing sa entrance kasi uminom sila ng coffee. Ako naman water lang yung sa akin. Kasi ayaw ko ng coffee kasi ang daming ano niyan. Alam niyo na. So, chika-chika. Si Ate Julie talagang yan yung ano sa amin eh. Yan yung pinaka chikadora minute sa amin. So, ang ginawa dyan ni Ate Julie ay nagpatawa siya dahil kaya tawang-tawa kami. At marami siyang sinabi na talagang nakakatawa kaya tawang-tawa kaming lahat. <laughs> So, ito pala yung kanilang coffee shop. Order kayo doon sa loob, tapos dadalhin nyo dito. Dito kayo sisinghot ng hangin na fresh galing sa dagat. Ayan si Inday Ngavel. Okay, Ate Julie, and they're so very happy laughing with each other pa more. And then laugh na this, laugh pa more. <laughs> So ayan. Ako din, syempre, tumawa din ako dahil. Ay, para masasabi na tumawa din ako at naintindihan ko yung mga <laughs> pinagsasabi. So tumuloy na kami sa second floor. Yan si Ma'am Mardy. Ayan si Ate Julie ang next na umakyat. Ate Julie, go. Ate Julie, kaya mo yan, Ate Julie. Si Ate Julie, ayan. Pagdating niya doon sa second floor, doon o sa viewing deck ng 10,000 Roses, hinihingal yan dahil grabe. Ayan si Ate Julie. Kaya nahirapan siyang umakyat ng mga akyat-akyat eh. Ayaw niyang ganun. Gusto niya plain lang. Kasi nga, ano siya, nahihinihingal. Parang ako.
So yun, yung mga building na yan, yan yung building ng Cebu City. And yun yung kalsada na yun, yung galing sa third bridge, galing po ng CCLEX, sa bandang Cordova and Lapu-Lapu City. So yan dyan, yan yung entrance ng 10,000 Roses. Diyan kami pumasok. Siyempre entrance. Ano ka ba? <laughs> Ang ganda pag mag-voice over. Gusto ko ang voice over. Bakit ko ito voice over? Kasi, ayan si Ate Julie, hinihingal pa yan. Ayan, sabi niya, Ate Cha, hingal na hingal ako. Binoice over ko to kasi malakas yung music nila. Baka, anong tawag doon, maano tayo. Alam na. So, itong second floor nila, maganda dito, lalong-lalo na paggabi. Tanaw na tanaw mo yung Cebu City, 360 yung ano mo, view dito kasi nga yung dagat, may mga maliliit na isla makikita mo. And higit sa lahat, yung hangin galing sa dagat, presko. Iwan ko lang if presko pa ba. <laughs> So, ayun yung first floor, matanaw na tanaw mo dito, ang daming beanbag. Pwede kang umupo dyan, pwede kang magchika-chika, picture taking. At the same time, makita mo yung 10,000 roses na plastic white roses na iilaw yan paggabi. Yes, may ilaw yan paggabi. Ayan, pang ilang airplane na yan na nakukunan ko. Siguro mga 10 airplane yung dumaan habang nandito kami sa 10,000 Roses. O, di ba? Napakaganda. Wait, wait, wait. Ayan, patuloy tayong mag-voice over, day. Hala, bakit na back? Kay voice over pa more. Sige. Iwan ko lang if na-record ba yun. Record ata yun. Hala pala. Record pala. O, sige, patuloy tayo. <laughs> So, and Mamardi, sayaw pa more, Mamardi. Go, Mamardi! Ayan. At si Inday Ngavel ay patuloy siyang kumukuha ng mga video para sa kanyang ipopost din niya sa kanyang social media accounts. And then, ako naman ay patuloy din akong nag-voice over dito para ipaalam sa inyo na if ever, kung magbibisita kayo sa Cebu, gawin ninyo itong part sa inyong itinerary na pupuntahan itong 10,000 Roses. May marami namang mga tour guide. So, ayan, ang mukha ko, day. So, pinapakita ko lang yung nandito kami sa 10,000 Roses. So, ayan yung 10,000 Roses sa baba. Itong 10,000 Roses na to, ginawa itong mga, dito mag-prenuptial, photoshoot yung mga ikakasal. Maganda kasi dito mag-prenup. And then, basta, Maganda dito pag yung ano ba, yung talagang you want to relieve your stress. Sobrang ganda dito, day. Upo ka lang dito, tapos magdala ka ng drinks. Ayan, pang ilang eroplano na yan. Hindi ko lang mabilang. Basta ang dami ng eroplano na dumaan, day. Habang nandito kami sa taas. Yes, very much. Kaya go lang ng go, mga eroplano. So ano pa, what's next? So next is, ay bumalik na kami pala. Bumaba na kami. And then pumasok ako dito sa kanilang coffee shop kasi pinapakita ko yung meron silang mga souvenir items na pwede mong bilhin para ibig sabihin na nakapunta ka rito, day. So ayan, mirror ata yan na may 10,000, may nakasulat na 10,000 roses in Cordova. Tapos meron din silang LED rose. Pwede kang bumili niyan for your souvenir. And then dito kayo umorder ng coffee sa kanilang coffee shop. Meron silang mga drinks, mga hot and cold drinks. Tapos dadalhin nyo dito sa labas para dito niyo inumin. At the same time, mag-picture taking din kayo for your <coughs> excuse me. <coughs> Ayan po yung picture taking area nila. Wait ha, wait, wait. Okay, patuloy tayo, day. So ayun, nag-picture taking yung ibang mga guest. Habang si Ate Julie ay nahihingal pa rin yan, galing sa second floor. <laughs> Ayan. Bumalik na kami dito sa mismong 10,000 roses kasi may gagawin pa si Ate Julie dyan. Oo, sasayaw pa siya dyan, oh, sa mga ano na yan. <laughs> So, habang ako ay umupo ako dito sa ano yan, ang tawag niyan? Meron ako niyan sa bukid, nasira na lang. Anong tawag niyan? Nakalimutan ko na ang tawag niyan. Okay, so pinapakita ko lang dahil, oh, di ba ang ganda? Sige bayat, aura bayat. Kasi para pagbalik mo sa bukid ay talagang ma-remember mo na nakapasyal ka dito, dinala ka nila ni Ma'am Mardy, ni Inday Ngavil, ani Ate Julie. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila. And it was a blessing in disguise rin kasi wala masyadong tao. Ayan, pang ilang airplane na yan. Kinukunan ko talaga bawat airplane. Hindi pala, hindi bawat airplane kasi may mga dumadaan na eroplano na hindi ko nakukunan. Kasi nagchichika kami, nag-uusap-usap kami. Kaya ilan lang eroplano ang nakunan ko. Ay, ang tawag pala niyan, beanbag.
Beanbag na pwede kang umupo dyan at humiga. Ayan, beanbag pala niyan. Meron akong dalawa niyan sa bukid pero nasira. Kasi walang care. Hindi kinikare. So ayan, pinapakita ko yung dagat. That is the dagat na side. And then, masasabi mo talaga na very refreshing. Ayan si Ate Julie. Nagsimula na siyang mag-show. Ayan, Ate Julie, sige Ate Julie. Parang nag-exercise lang si Ate Julie ba? Ayan, diba? Exercise pa more, Ate Julie. Kaya, ayan, Ate Julie. Exercise is the best policy. <laughs> Ang ano talaga ni Ate Julie, very, ano, very nakakatuwa. Ayan, habang kinukunan siya ni Inday Ngavel, ako naman, nililibot ko yung ano, nilalapitan ko para makakuha ako ng malapitan na video sa 10,000 white roses na to. O, yan yung malapitan na video sa 10,000 plastic rose na para talaga siyang totoo. Totoong white rose. And pagkagabi ay magliliwanag yan at magniningning kasi meron niyang ilaw. Iniilawan yan pagsapit ng gabi. Okay. Okay, so ayan, this is it. Ayan, the 10,000 roses na pwede kang magpa-picture dyan. By the way, ang 10,000 roses na to, ang may-ari nito ay, sino may-ari nito? Basta, hindi ko na lang sabihin. <laughs> So, ayan si Ate Julie, patuloy siyang sumayaw doon habang kinukunan ni Inday Ngavel ng video. Ayan si Ate Julie yan at si Inday Ngavel. Aliw na aliw yung mga tao na nanonood. Siguro pag maraming tao dyan, magpalakpakan sila sa magandang show na binigay sa kanila ni Ate Julie. Di ba perfect? Ate Julie, go Ate Julie. Ate Julie, this is your moment. Moment in time. Because uuwi na kami, malapit na kaming umuwi. O sige Ate Julie, sayaw lang Ate Julie, ganyan. Parang nag-exercise lang si Ate Julie, di ba? <laughs> Ang saya-saya namin dyan because of Ate Julie. Kaya, yun nga, pag magkasama kami, si Ate Julie yung ano namin. Si Ate Julie lahat. At nakikinig lang kami sa kanya mga masasayang kwento. So, paano na kami niyan? Palabas na kami niyan. Kasi uwi na kami. Oo, kasi nga, malayo pa yung itatravel ni Ate Julie at ni Ma'am Mardy. Ayaw nilang maabutan ng gabi kasi traffic. And then, meron kaming nakilala dyan na nanonood ng mga videos din namin. So, ayan. Yung malapitan na kuha ng 10,000 roses or white rose. So, yun nga, paglabas namin, malapit na kami. Ayan, nakalabas na pala kami. Tapos, wait ha. Kasi, ayan, meron na namang eroplano, day. Pang ilan na yan? O, di ba?
Ganon kasi kami sa bukid eh. Pag may eroplano na dumaan, talagang namamangha kami. Kasi sabi namin, "Hala, it's a plane. Yes, it's a plane." <laughs> And then, wait, saan na yun si ma'am? Na, ano, na, ayan, ayan, ito, ito, ito. Hi, ma'am. Thank you so much for recognizing us. Na nanonood din po siya ng mga videos namin. At dito din sila namamasyal sa 10,000 Roses. Nice meeting you po, ma'am, and your family. Ingat po kayo kasi nauna silang umalis sa amin eh. So, ayan, ako, uwi na uwi na ako niyan kasi nga medyo napapagod na rin. Kaya sabi ko, uwi na tayo. And si Ma'am Mardy. Once again, maraming salamat, Ma'am Mardy. Kasi nafe-feel ngayon ni Inday Ngabel na talagang, ano siya, very, ano si Inday Ngabel, relax na relax si Inday Ngabel kasi nga, ano, si Inday Ngabel hindi nagda-drive. Kaya, thank you so much, Ma'am Mardy, for giving us a chance na makasakay ng sasakyan mo at maitour niyo kami dito sa Cordova. O, di ba? And feeling ko, ayan, meron na namang eroplano, day. Ayan, nasa loob na kami ng sasakyan ni Ma'am Mardy. Pauwi na kami niyan. Saka feeling ko talaga, day, para akong langaw na nakasakay or nakatungtong sa ulo ng kalabaw. Kasi, ayan, thank you so much. Biniyayaan ako ng mga kaibigan na mabait at saka hindi po matapobre. Mababait na talagang very down to earth, and that is Inday Ngabel and Ma'am Mardy, and of course, Ate Julie, thank you so much. Hanggang sa susunod na bonding natin, ha. Thank you so much for making my vacation a memorable one dito po sa Lapu-Lapu City, sa bahay ni Inday Ngabel. So, until our next pagkikita, ingat po tayong lahat kasi ako ay babalik na sa bukid, malapit na, kasi namimiss ko na din yung bukid ko. God bless. Thank you. Mwah!